Good morning po sa ating lahat. Happy Thursday po. Isang napaka maulan na Huwebes sa ating lahat. So para sa mga taong nagmahal at iniwan. Kunting advice lang po ang ating ibibigay sa inyo. Kapag iniwanan ka na ng isang tao, hindi lamang isang beses, kundi dalawang beses, tatlong beses pa, wag na wag mo nang ipilit pa ang iyong sarili na minsan ka nang sinaktan at minsan ka nang iniwanan. Maari kang magpatawad ng isang beses. Ngunit, kung muli pa itong mauulit at sa parihong paraan lamang din ang nangyayari, mag-isip ka na. Bakit mo kailangang habulin? Bakit mo kailangang ipagpipilitan ang iyong sarili? Bakit mo makailangang magmakaawa sa kanya kung alam mo sasaktan at sasaktan ka lamang niyang muli. Matuto kang lumayo. Matuto kang lumimot. Nang sa ganon ay mahanap mo ang tataong taong magmamahal sa iyo. Minsan iniisip natin hindi natin kaya. Minsan iniisip natin na um, siya na nga ang gusto mong makasama sa habang buhay. Pero paano naman? Siya nga ang gusto mong makasama sa habang buhay. Ang tanong, gusto ka ba niyang kasama habang buhay? Nandun yung iniwan ka na, paulit-ulit ka ng sinaktan, pero ito ka pa rin naghahabol, nagpipilit na bumalik siya sa buhay mo. Maaari siyang bumalik, ngunit gagawin at gagawin niya muli na ikaw ay pagtaksilan. Kaya hanggat mahari, wag na wag mong ipagbipilitan ang iyong sarili or wag na wag ka nang maghabol kung ilang beses nang nangyayari na paulit-ulit na lang ang pangyayari sa buhay mo. Dahil sa kanyang paraan, masasaktan at masasaktan ka lamang. Lagi mong tandaan, deserve mo ang mahalin. Okay lang magmahal, pero deserve mo rin mahalin. Bawat isa sa atin ay deserve na makaramdam ng importansya at pagmamahal mulaas naman sa taong ating minahal. Ngunit kung ang iyong nakakamit ay puro na lamang pasakit, palagi ka na lang nasasaktan, palagi ka na lang naghahabol, minsan ito po ay sa atin na rin kagagawan kasi hindi tayo nagli-let go. Lagi nating hinahabol ang isang tao dahil pakuwari natin hindi tayo mabubuhay nang wala sila sa buhay natin. Dahil gusto natin sila na nga makasama natin sa ating buhay, sa ating pagtanda, ngunit ikaw lang ang nakikipaglaban. Kaya hanggat maari, wag na wag mong mag wag na wag kang maghabol sa isang tao na madalas ka o palagi kang tinatalikuran.